Ng Gubat. Ito mga motor nila rito.
So,
Ano, Star X man po. Ano, one hundred five.
one five five.
One five five.
One five five.
Ha? One two five ang available, sir.
one two five man yata. Kaya ang sabi mo na nakali, one two five.
Lain. Sabi ko pa, sa pula baga one five five sa pula dyan, sabi mo, pula lang ang ano dyan. Ay, ko
one seven five yan to.
Discounted na one seven five
Ay.
Ano sa Diaz? one seven five. one seven five yun, sir. Discounted ko.
two eight, ano po, two thousand eight hundred twenty ang down.
two thousand eight hundred.
eight hundred twenty.
Magkano ang buwanan?
two thousand seven hundred eighty-eight.
eight thousand seven hundred eighty-eight.
Pag-updated, sir, two three eight eight.
one seven five yun.
one seven five.
Ano ba? Ano? Ano?
ano. Ito na ko kay Super T pag para ko di ba? Yan na yun.
Parehas lang siya, sir. Kaya po.
Parehas siya kan ano, Sura.
Akin na lang, sir, ang yan.
Magkano ang hulog nung ano? Oh,
two seven eight eight, sir, pag-updated
two hundred? Ay, two thousand seven hundred eighty-eight.
seven hundred eighty-eight. May less pa po yan na four hundred pag updated.
Ah, ibig sabihin pag hindi ano ano yan? Ah, na, list na doon yung ano, yung ano, yung pag-updated.
Ah, rebate. two three na lang, sir.
Nasaan yun? Nasaan? Nasaan yung sinasabi niyo?
Yun, ano, wala man dito, sir, pero pwede namin kunin. May sa pre may sa Presides, sir, ah. Kulay blue. Na one seven five. Ano dito, sir?
Parehas din design, sir.
Ganyan lang, one two five yung dito.
Dinisplay mi kaya sa presyo niya, sir.
Ah, ganyan.
Opo.
Ah, ganyan ang one seven five.
Hindi, ma malaki pa niya konti. one two five lang yan, sir.
Ay, one two five.
Parehas nung kay ano? Parehas lang yung one five five niya.
As in lang, ano, ano, makina lang sa baha.
Oh, parehas lang yan. one seven five tsaka one five five, halos akin na lang siya.
one seven five pala ito.
Hmm?
one seven five.
Pero maganda nga yung ano, yung one seven five.
Ha?
Kasi malakas ang hatak pag inano ng sidecar.
Hmm, mas maganda talaga yun.
Hmm.
Anong ano kayo sir? Anong ano baka may jacket kayo o helmet kompleto na.
Ano lang sir, helmet lang kami sir.
Walang jacket.
Para kanila dito.
Sir, may wala mong biya kita na previous na ano ah. Na jacket ah.
Ah, wala talaga sir.
Ano, anong libre nun?
Helmet lang, sir.
Ah, helmet.
Helmet sir.
May tools ito.
Full sir, meron.
Tapos ano, three years ano, yung
Six nine three uh, thirty-six.
ganyan na lang.
Ha?
Yun na lang.
Ito na lang. Pangalan niyo ulit po.
two thousand seven hundred eighty-eight.
eight point seven one eight eight.
Pag-updated sir, two three eighty-eight.
one seven five yun.
one seven five.
Ano ba? Ano? Ano? Ah.
Ano? Ito muna, pag tayo si pagkita parang araw ko to, di ba? Yan na yun.
Sir, okay pa.
Okay pa.
Yung thirty-six months, sir, mas tatapos po no sa December twenty twenty-six. Ah, yung pinaka-monthly po ng motor natin is two thousand seven hundred eighty-eight. Ah, may rebate po tayong three hundred o kaya four hundred. Yung three hundred, sir, sa office. Yung four hundred po sa bank payment, sir. Bank payment kasi malaki yung discount kasi direct, direkta na yun sa ano namin, sa account, sa bangko, bank account.
Mm. Ayun.
Pero pag dito, sir, sa opisina, mag-ihuhulog namin dun sa ano, may bank charge pa din kami. Kaya three hundred lang yung discount.
Mm. Ayun.
So, pag updated, sir, four hundred yung discount, kaya nagiging two thousand three hundred eighty-eight po yung ano, yung ano natin, bayad sa monthly amortization.
Mm.
May rebate po tayong four hundred, kaya nakakabawas ng four hundred, two thousand three hundred eighty-eight na lang po.
Ah, okay, okay, okay.
Pag di naman po tayo nakapaghulog ng isang buwan, may five percent penalty po yan. five percent penalty is one hundred thirty-nine point four.
Mm.
Dadagdag po yan dito sa ano natin, sa monthly. Mawawalan ka na po ng rebate na four hundred, magdadagdag po yan mo ng one hundred thirty-nine. Yan na po yung babayaran mo. Halimbawa, makalagpas po tayo sa due date natin.
Mm.
Okay po?
Ah, pwede naman po tayong magbayad any branch. Yung mga branches natin is meron kami sa Sorsogon, Castilla, Bulan, ah, dito sa Gubat, Kuta Dadako.
Mm.
Ah, sabihin lang yung ano, yung kung saan ka kumuha.
Mm.
Pero yun nga sir, three hundred yung discount ng ano. Pero kung gusto niyo magbayad sa office, pwede naman.
Mm.
Um, required po tayo magbayad ng monthly amortization kasi yung pinirmahan natin na kontrata is for monthly, for thirty-six months. Aba?
Oo.
Halimbawa naman sir, nag-fail tayo makabayad ng tatlong buwan, yan yung sinasabi na rin repo yung motor.
Ate yung kuya.
Mm.
So, kukunin sa'yo, eh, babalik dito sa opisina. Halimbawa sir, nakakuha kayo ng pera, pwede naman po ninyo yan ma-redeem. Bibigyan po kayo ng thirty days grace period para ma-redeem yung motor. Tapos, pag-redeem nyo sir, kung ilan yung ano, muruso ng motor, yun po yung hulugan nyo para makuha ulit yung motor.
Nahulugan yun.
Ayun po sir.
Oo, oo.
Ah, in case man po na mag-ano kayo, maglipat ng tirahan, o kaya mag, o maglilipat kayo ng residency, mag, ano, magpasabi po kayo dito sa amin para di naman po ma-missing yung account namin.
Ay, ay, ay.
Saka di naman po kami ubusin. Ah, yung pinaka ano dito sir sa motor natin kasi hulugan, ah, naka-mortgage yan, bawal po yan isanla at bawal din ibenta hanggat hindi pa po full paid yung motor.
Full pay.
Kasi may criminal and civil case po yan.
Ay, okey.
Ano po sir? Ah, yung motor natin sir, dahil brand new, meron yan one year warranty or ten thousand kilometer warranty. Vice versa ito, ito sir.
Hmm. Hmm.
Halimbawa, yung warranty is nag one year na siya pero hindi pa nag ten thousand kilometer, mawawala yung warranty na.
Hmm.
O kaya nag ten thousand kilometer na pero hindi pa nag one year, ganun din.
Hmm. Mm.
Yung warranty natin sir, sa makina po. Halimbawa sir, may narinig kayong kakaiba na tunog sa motor nyo, punta po kayo dito.
Tunog.
Check ng mekaniko kung may wawarantihan na pyesa, papawarranty natin sir.
Mm.
Po, okay po. Tapos kasi brand new sir, alagaan natin yung motor kasi brand new yan, kailangan niya ng change oil.
Hmm.
First change oil sir is five hundred kilometer.
Mm.
Free labor dito sa amin, pero kayo po ang bibili ng oil.
Ng
Yung pagtrabaho, free labor po.
Oo.
Second change oil sir, one thousand five hundred. Third change oil is three thousand.
Pero pwede naman kami mag, ah, pwede naman halimbawa ako lang mag, ah, change oil?
Pero mas maganda sir, pwede naman sir, kaso dito yan tatamaan sa warranty. Halimbawa sir, nag-change oil mo sa first change oil, ikaw nag-change oil.
Ah.
Tapos makaraan ilang Ilang araw, may mag magka-diferensya yung makina, di namin yan sagutin kasi ikaw ang bumukas naman ng makina, sir. Pero kaya kaya dito pinapaano na sa unang change oil dapat dito sa sa opisina para yung warranty hindi maano.
Mm. Mm.
Okay po, sir.
Okay pa.
May mga katanungan pa po ba kayo sa ano?
Yung sa paghuhulog niyan, pwede sa...
Opo, sir, sa Cebuana, sa Palawan. May form kaya kami na ibibigay sa inyo pares nung inulog yung advance mo, inulog na namin.
Ah.
Ah, bibigyan ka namin ng form, tsaka present na lang ninyo sa Palawan o kaya sa Cebuana. Okay? Okay, sige po, sir. Ah, ipadagdag na lang po ng gasolina dun sa motor kasi activation lang yung ano, yung sa ano natin, gas.
Mm. Ah, ay, dadagdagan ko ng gasolina yan.
Apo. Kasi
Hindi makaabot ng Prieto Diaz?
ah, pwede pa naman siguro. Baka mabitin, sir, kasi halos isang ano lang yan.
Ano ang gasolina niyan? Uh, unleaded?
Unleaded. Unleaded yan, sir.
Okay.
Gawa na lang kita, sir, ng ano, ng sa Palawan.
Ah, sige, sige. Yeah, yeah.